Try daw siya palupad sa iyang drone, guys, oh. Wala lagi. Oh. Nakita ba gud kag nay nagpalupad diri wala? Na siya iyang drone, guys, cute kay guys. Mao na siya nga kapihan. Katong pag Odette, guys, nabungkag jud na, guys. Pag bagyong Odette, bungkag kay na, pero nakaanha pa mi. Tapos sa sige na balik, wala pa siya naka-recover. Karon gi extension na nila sa gawas, guys. Oh, nice. Ano siya, guys, ang kapihan. Katong last time, guys, nga lami kay akong gikaon. Diha oh. Na. Okay. Dira to nga way. Ubos ana, guys, na isa pa nga perting daghan ang maligo maski naka four wheels maligo dira.